Siniguro ng AFP at National Security Council na nananatiling tapat sa pamahalaan ang hanay ng ating mga sundalo. Sa kabila po yan ang mga ugong kaugnay sa umano'y planong pagpapabagsak sa administrasyon. Yan ang ulat ni Bea Bernardo. Walang destabilization plot laban sa gobyerno. Yan ang nilinaw ng AFP Chief of Staff General Romeo Browner. Ayon sa lider ng militar na misquote ang kanyang sinabi sa Change of Command Ceremony ng Western Mindanao Command kung saan nabanggit niya na may ugong-ugong na destabilization efforts lalo na mula sa mga dating officers ng Armed Forces of the Philippines. It was taken out of context. Yung no? sinabi ko, I did not, I did not mention about uh, destabilization plot sinabi natin plot, uh, parang plano na ito na i-execute na lang. Paliwanag pa ni Bronner, nag-ugat ng kanyang pahayag dahil sa mga panawagan sa mga miyembro ng AFP na sumama sa mga kilos protesta. Giit niya, dapat ay laging isa -alang, alang na mga ito ang kanilang sinumpang tungkulin sa bayan. I was reminding them na dapat bilang mga sundalo, we should uh, be uh, Uh, we should take our oath yung oath na kinuha namin no seriously that we would uh, protect the constitution iginit naman ng national security council na nananatiling tapat ang mga sundalo sa kanilang commander in chief na si pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sabi ni national security adviser Eduardo Anyo bagamat merong mga debate sa mga retired military officers at maging mga kritisismo sa mga polisiyang ipinapatupad ng kasalukuyang administrasyon ito aniya ay parte ng democratic space ng bansa pero hindi ani ito makakaapekto sa trabaho ng mga sundalo at handa silang tumugon sa sino mang grupo na magtatangkang guluhin ang national security ng bansa. Bea Bernardo para sa bayan.